Buhay at Musika Channel.
Hello mga ka-B M, welcome to another episode of my channel, which is Buhay at Musika. And this is Buhay Guro again. Marami kasi nagtatanong tungkol sa EVAL BEE. Okay, so paano daw ba kung uh, parehas lang yung examination tapos magkaiba ang sections? Okay, magkaiba ang sections. Halimbawa sa akin, uh, gumamit, gumawa ako ng examination sa MAPEH ten for oxygen. Gagamitin ko rin ba ang exam na to sa ibang section? Well, ang sagot ay pwedeng gamitin. Pero hindi yung exam na yun talaga. We will have a copy of the examination. Pero, make sure na nailagay mo na yung key answers. Okay? Kasi pag na-duplicate mo yung exam na wala pang key answer, para sa walang key answer, gagawa ka ng dalawang key answer. Okay? Ayan. So, panoorin niyo po kung paano ito gawin.
Okay, kung halimbawa parehas na subject, ibang section lang, pwede natin i-copy-paste lang to. So, long press, tapos uh, yung dalawang square dito sa taas, copy. Tapos yung class name, dahil kanina helium, so oxygen, exam name, inibahin natin, P T three, tapos uh, MAPEH, sorry, MAPEH dash uh, oxygen O. Yung exam name ay ngayon. Araw. Okay. Yan, then save.
And that's it guys. Sana may natutunan sa episode ngayon. Uh, thank you for watching.
Buhay at Musika Channel.